Kapag tuluyang napasakamay ng China ang West Philippine Sea, para na rin nating isinuko ang susi ng ating kalayaan. Hindi lang dagat ang mawawala, kundi bahagi ng ating kasaysayan, kabuhayan, at dangal bilang Pilipino. Ang dagat na yan ay hindi basta tubig lang yan, ay pinagkukunan ng isda ng libu-libong mangingisda at pinaniniwalaang may trilyong halaga ng langis at natural. Kapag China na ang may kontrol, sila ang kikita, sila ang magpapasya, at tayo ay manonood na lang sa yaman na dapat ay atin. Isipin mo, bawat patak ng langis mula sa West Philippine Sea ay kayang magpababa ng presyo ng kuryente at gasolina dito sa atin. Pero kung hawak na ito ng China, sila ang magdidikta ng presyo at posibleng ibenta pa nila sa atin ang likas na yamang dapat ay atin mismo. Ang mga mangingisda na dati malayang nangingisda roon ay mapipilitang umatras. Madalas silang tabuyan, takutin, o tanggalan ng huli ng mga banyagang barko. Mawawala ang kabuhayan ng marami at tataas ang presyo ng isda sa merkado. Sa seguridad, malaking banta ito. Kapag nagtayo sila ng base militar sa mga isla, kaya nilang bantayan at kontrolin ang galaw ng ating hukbong dagat. Parang may banyagang nakatira sa loob ng ating bakuran. At kapag nagkaroon ng tensyon, maaari tayong madamay sa giyerang hindi naman natin sinimulan. Sa politika naman, unti-unti nilang mababago ang direksyon ng bansa. Kapag nasanay tayong umaasa sa kanila, posibleng maging sunod-sunuran na lang ang pamahalaan sa kagustuhan ng banyaga.
Ang mga desisyong dapat ay para sa Pilipino ay maaaring unti-unting naaayon sa interes ng iba. Baka humina ang ugnayan natin sa mga kaalyado tulad ng Amerika o Japan. At kapag may krisis, baka wala nang gustong tumulong sa atin. Maging ang pag-iisip ng mga Pilipino ay maaapektuhan. Kapag lumipas ang panahon, baka ang kabataan ay lumaking walang malinaw na ideya kung alin ang sa atin. Ang mga islang dapat ay ipinagmamalaki, baka tuluyan nang makalimutan. At kapag nawala ang pagmamahal sa bayan, mawawala rin ang diwa ng pagkakaisa. Hindi lang ito usapin ng lupa at dagat. Ang pagkawala ng West Philippine Sea ay simbolo ng pagkawala ng dangal, sapagkat ang tunay na kalayaan ay ang kakayahang ipagtanggol ang sariling teritoryo. Kung pababayaan natin ito, baka dumating ang araw na tanungin tayo ng susunod na henerasyon, bakit natin hinayaang mawala ang sarili nating karagatan? Kaya habang may oras pa, dapat tayong magkaisa. Ang laban para sa West Philippine Sea ay laban ng bawat Pilipino. Dahil kung mawawala ito, mawawala rin ang puso ng ating pagiging Pilipino.